Good morning mga ka-Berks, atong tanawon unsa ilang mga handa karong buntaga mga ka-Berks.
Oh, unsa man nato, sir? Oh, sa man nato?
Una, ma'am, unsa man ning gauna kani ginaling no?
Giniling, gamay na lang. Oh.
Ginaling nga baboy na. Kari, kari biang na itlog with egg, chicken guisado with egg.
Chicken guisado with egg. Chicken guisado.
How about the other one kanang naa diya sa may kuan ma'am, kani pinakbet.
Pinakbet.
Yeah, kare pork chop gisado.
Pork chop. Guisado.
O kana mga pangbata na no. Oh, lami anang naay mga
Oh. Oh. Kari kay ribs.
lumpia. Ah, nilatan nga ah, tinulang baboy.
Linatan. Ribs. Oh, ribs.
Hmm. Kare siya oh, munggos.
Munggos.
Okay. Kani pansit.
Pansit. Ampalaya.
Ah. So mo ni inyong handa karong buntaga. Mga napay mga additional ani ma'am.
Chorizo. Na, napay daghan.
Mga ka-Berks, napay mga additional. Mao nilang handa karong buntaga o tanawan ninyo mga
Tawgi.
pangmasa gyud pero mga lamian kayo.
Lamian kay nakahurot na.
Okay, thank you kayo ma'am. Sign off.